Makakausap po natin ngayong umaga in studio ang ating uh, memorial uh, coordinator this morning. Hello and good morning sa iyo, Riva Galveztan. Riva, good morning.
Good morning, Migs. Good morning, Maan. Salamat sa pag-invite today.
Hello.
Okay, so pag sina Riva, no, uh, nung uh, tayo una nagkakilala uh, sa isang uh, libing, uh, kumbaga lahat ng mga nakausap po doon, kumbaga curious, di ba?
Yes. Yes. Yes.
Parang ano
Mm.
Correct.
ba ang isang memorial coordinator?
Well, sabi nga ni Maan kanina, kung meron sa wedding, meron din sa memorial. Actually, all the more kailangan sa isang memorial dahil ang mga tao, sabi mo nga, Migs, hindi makapag-isip.
Mm.
Lutang. At kung lutang ka, ayaw mong ikaw pa yung nag-aayos ng lahat.
Mm.
Actually, may ibang mga pamilya, nagfa-function na lang sila for the sake of ma- mairaos yung, oo, maitawid.
May tawid.
Pero pagod na pagod sila.
Mm.
And doon ko nakita actually nung namatay yung kaibigan ko, ah, yung mga kapa- kamag-anak niya, marami akong mga nakitang paghihirap nila na sino bang mag-aasikaso nun, 'di ba? May mga well-meaning friends, family, pero hindi sila laging nandun.
Mm.
Kumbaga, isang araw lang, isang oras lang. Pero sino yung, kumbaga sa orchestra, sino yung conductor? Sa dami ng gustong tumulong, sa dami ng gustong ma-involve.
Oo, so saan ka magsisimula? Ah, 'pag oo.
Actually, sa sa ospital pa lang yung iba, pag namamatay na, tinatawagan ako na kailangan naming magsimula na mag-isip.
Ah, talaga? Oo.
No? May mga ganon.
Mhm.
May iba, sabi nga ni Migs, in denial, pag namatay na, doon ako tatawagan. Or minsan, binibigay siya ng isang kaibigan na, uy, may pwedeng tumulong sa'yo, ireregalo ko na lang. Kaysa bulaklak, kaysa pagkain, yung kumbaga taong pwedeng tumulong talaga sa kanila na wala na silang iisipin.
Mm, mm, mm.
Ultimo yung death certificate kung sa bahay namatay, paano i-arrange.
Oo. Tapos, ah, ikaw na rin magbibigay nung, ah, punerarya?
Yes, yung, ah,
Mm.
Oo, oo.
yung kung saan uh, akma sa budget nila. Kasi minsan, syempre, hindi na nila maisip yon, no?
Mm. Ataul.
Hindi ka naman mag-window shopping pag namatayan ka, di ba?
Yes, oo, yung ataol
Correct.
So, yes.
din.
Or yung iba, hindi sila makapag-isip, ay, gusto pala nila cremation na lang. Bakit ba tayo bumibili ng ataol, di ba? <laughs> So,
Oo.
Mm.
wala na palang sense. Yung mga ganon na kailangan nila ng direksyon, di ba? Kailangan ng namamatayan ng direksyon.
Oo. Hanggang sa paglilibingan, kasi yung iba hindi nakapag-prepare ng ano, 'di ba, ng, ah, paglilibingan.
Yes. Actually, even after ilibing, kasi may iba kailangan nila magda- dumaan sa grief counseling or may mga extra judicial settlement.
Mm.
Alam mo naman yung mga after na hindi na pag-usapan at kailangang ayusin.
Mm.
So, kasama rin ako before, during, and after.
Ah, teka oo.
Ah.
Pero teka, 'di ba minsan may mga nag-aaway-away pa diyan, "Hindi, gus nung nung buhay pa si lolo ito ang gusto niya."
Yan, totoo. Yan,
"Hindi, ako ang
Correct.
oo.
Oo.
kasama niya lagi.
Yes.
So, ako alam ko ang gusto niya." Yung mga gano'n, paano yun?
Uh, actually, more than coordinating, it's a lot of, well, I'd say yung mediating work din sa family kasi maraming mga pamilya, as you said, na hindi nagkakasundo at hindi nag-uusap-usap ng maayos.
Mm. Oo.
Normal yon kasi hindi nila hinaharap yung mga bagay-bagay na dapat harapin. Kaya sabi ko nga, yung greater the denial, the greater the devastation, yun ang nangyayari kasi hindi nila kino-confront.
Mm.
So, kasama yun sa work ko, nasa Meeting ako, kasama ko yung mga kapamilya.
Oo.
Sabi mo nga sa wedding, ah, yung bride and groom lang kausap. Ito, buong pamilya. So kung sampu silang anak, lahat sila kasama sa discussion.
Oo.
At iba-iba yung mga gusto nila.
Oh, pero teka lang, sa wedding kasi, coord 'di ba,
Mm.
Yes.
coordination, masaya. Pero ito kasi, di mo ba na-absorb yung bigat, 'no, ng, ah, you know, damdamin nung, ah, pamilya.
Ng isang pamilya. Mm.
Tsaka et et parang araw-araw siya nakakita ng ano siguro patay. Sorry lang, ah,
Yes.
Mm.
kasi na ako lang, kung
Lack of a better term.
Oo.
ako lang, ah, kung hindi lang
Oo, totoo.
Totoo yun.
kaibigan,
Oo.
Oo.
Hindi ka pupunta.
ayokong pumunta ng lamay.
Oo.
Oo, tama.
Kasi ewan ko, pagka-sensitive lang siguro na alam mo yung ang
Kanya-kanya.
Iba-iba. Yeah.
bigat ng pakiramdam hanggang pag-uwi.
Yes.
Kung di ko rin lang kakilala, hindi ko kaibigan yung namatayan, hindi ako sorry, pero
Mm-mm.
Mm.
Mm-mm.
hindi ako ako pupunta.
Mm.
Takot kasi ako ni sumilip, yung mga pero ikaw,
Oo.
I understand.
parang ang dami mo nang nakasalamuha, 'no, patay man o buhay.
Yes. <laughs> Actually, itong memorial para sa buhay, to be
<chuckles> Mm,
Oo.
honest, kasi sila yung may kailangan ng tulong dahil namatayan sila.
mm. Mm.
But of course, it's to honor yung taong naging ah, malapit sa kanila.
Mm. Mm. Mm.
So, to answer your question, ah, marami nagtatanong sa akin yan, hindi ba daw ako nade-drain dahil nga, eh,
Mm.
Ang bigat, emotionally, oo.
diba, ang bigat. Oo. But you know, uh, yung honest answer ko, it's it's a calling, it's a gift. Hindi lahat kayang gawin yung ganitong kind of work. Madali lang yung doon ka sa funeraria na nagtatransact ka lang ng, 'di ba, documents.
Mm. Oo, oo.
Iba yung nandun ka sa scene with the family na i-immerse ka sa mga problema na.
Mm.
And hindi ako nabibigatan honestly kasi ah, alam kong hindi ako yung du- nagdadala nung kabigatan. I can empathize, na intindihan ko sila, putting myself sa kung anong pinagdadaan na. Pero ak- ang role ko doon is to keep them uh, in the space na kaya nilang mag-function, no? Kasi kung ako yung sasama sa misery nila, di lahat kami malulunod together, <laughs> 'di
Mm.
Mhm.
ba? Pero ako yung, kumbaga, na- tumutulong sa kanilang i-lift up yung, kumbaga, ba- sa karamdaman nila, sa kalungkutan nila. Hindi ako yung taga-bring down, taga-lift up, 'di ba? Kaya hindi
Mhm.
Mm,
siya mabigat.
Mm.
o
Yes.
Kay Riva, Riva, ang tanong ko naman ngayon, no, syempre, ang uh, usaping pamilya, kailangan ng pagtitiwala niyan, di ba? Kung ikaw ay narekomenda, kumbaga ikaw ay napakilala, paano agad yun?
Yeah.
Kasi syempre, uh, pag magsisettle ka rin ng estate ng mga kailangan mong ari-arian, hindi naman pampublikong knowledge yun, di ba? So paano ka pumapasok doon? Paano mo kinukuha yung trust nila?
Uh, usually, yung nagre-recommend sa akin, sobrang close sa kanila. So, kung, kumbaga, may trust na doon pa lang. Uh, dahil hindi naman ako biglang mini-message lang sa Facebook, yung ganon, di ba?
Oo.
Talagang may mga kakilala na sa inner circle na nagre-recommend. So, doon pa lang, uh, hindi na mahirap kunin yung trust ng family kasi alam nilang nirecommend ng taong tinatrust nila. At nakatrabaho ko na rin yung mga nagre-recommend na yon.
Mm-hmm.
So, yun yung nagiging uh, cycle, no, na may, may naka-experience nung service. So, ay, sige, tawagan natin siya kasi nakita na nila na hindi na stress yung taong namatayan. O, Nakita nilang gumaan lahat.
Tsaka, Oo, tsa- tsaka ngayon ba nakikita mo since, okay, tabu kasi pag-usapan ang, ah, ito, ang deceased loved one, di ba?
Yeah.
Pero ngayon nakikita mo rin na may demand na, o sige, um, parang ah, talaga makagaan kahit papano, eh, kumuha tayo ng memorial coordinator.
Yes, ah, marami nang nakaka-realize na kailangan pala nito kasi ang pinakamahirap is yung pride ng tao dahil tingin nila hindi nila kailangan ng tulong. Ay, kaya naman namin to eh. Ah, makakaraos kami.
Mm.
Pero after that, nagkakasakit din sila.
Mm.
Nakakapagod. Isipin mo, namatayan ka na, ah, puyat ka, <laughs> pagod ka, lahat yon combine mo, talagang magkakasakit ka after na hindi nila napapansin yung impact until after. So sabi ko nga, kung uh, ma-confront nila earlier na kay, ay, kailangan pala namin ng tulong, then mas makakagaan yun sa, sa kanila.
Mm. Mm. Oo.
Yes.
Sabi ko nga kanina, <clears throat> ay, sabi ko nga kanina ay may napuntahan akong may pa-catering pa. Oo, parang kung ako lang bukas babalik ako.
Yes.
<laughs>
<laughs> Kasi nga ang sasarap ng food. Eh, i- sabi mo nga depende sa gusto ng family. Halimbawa, sabi mo nga, eh, may mga choir pala member yon.
Yes, yes. Yes.
So, kumakanta lahat nung so nag-aayos ka rin ng program at kung ano yung ah, gusto nilang, no?
Yung preference.
Oo,
Correct.
Oo.
preference sila dun sa mangyayari.
Yes.
Two, two days din yon?
Depends on the family's preference.
Oo.
Minsan five days, minsan three days.
Oo. Ano yung unique na nagawan mo ng program?
Mm.
Mm.
Oo.
Actually, every family, sobrang unique ng mga gusto nila. Walang ever the same.
Oo.
Pero kung may mga sa site ako na, just the other day, yung namatay, mahilig siya magpa-games.
Mm.
So, may
Ah.
Mm.
charades dun sa memorial niya, may bring me.
Oo.
Pero meron ding part na solemn, ah.
Oo.
Hindi naman laging lahat, ah, ah, you know,
Mm,
Masaya.
masaya.
mm.
Oo.
Ah, although sabi niya ayaw daw niya ng malungkot na wake. Yun ang binilin niya. So, talagang as much as possible, ah, talagang sinunod namin yung gusto niya.
Oo.
So, sinabi ko naman sa mga tao na it, this is not your usual na uh, memorial. It's a celebration.
Oo, mm.
And since uh, ang pinaka-importante kasi sa isang memorial, you're commemorating a life of a person, diba? So, ano ba yung mahalaga dun sa tao na yan?
Mm.
Ano yung mga gusto niya? Paano natin siya mas maaalala? So, yun ang maganda.
Mm.
May, kung gusto mo magpabingo dahil mahilig ka magbingo, may ganun.
Mm, or mini concert.
O, pwede, merong banda, may sumasayaw.
Bakit hindi?
Oo.
Depende, may iba-ibang preferences na ang role ko is actually ma-help yung family i-execute yon. Kasi sa totoo lang, pag tinanong mo yung mga pamilya, marami silang gustong gawin pero hindi na nila,
Ma-execute,
Magawa.
oo, hindi na nila magawa dahil sobrang pagod na sila, overwhelmed.
oo. Two days, tsaka two days lang yun, eh,
Yes, and
Mm.
oo.
biglaan. Yung wedding, may time ka mag-plan, 'di ba?
Mm.
Correct.
Ito, tatawagan ako, ay, pang mamayang gabi na.
Mm.
Ah, okay. Sige, anong kailangan nyo?
Oo.
Oo.
And like I said, ah, hin- hindi siya isang bagay na madaling gawin kung hindi mo talaga siya gustong gawin na sabi mo kanina, mabigat siya kung parang trabaho lang. But because it's a privilege to serve them and every family na binibigay sa akin, nire-refer sa akin, ah, gift yan eh.
Mm.
Hindi yan parang task na kailangan kong gawin. So,
Mm, eto last na lang, kasi yung
Mm.
yes.
iba sa wedding coordinator, halimbawa lang kukuha pa ba tayo kasi medyo mahal din 'yan, dagdag din 'yan.
Oo.
Eto bang, ah, sa memorial o
Service.
Oo.
service ay, ah, kumbaga yung sa mga abot kaya yung budget,
Abot kaya.
Yes.
kumbaga traditional man 'yan, Oy, sabi mo nga may bongga, eh, abot kaya rin?
That's a good question. Ah, maraming nag-iisip.
Mm.
Tama nga, sabi mo, ay mapapagastos pa tayo, wag na.
Mm. Oo.
Pero talagang ginawa ko yung rates ko na ma-afford ng mga tao kahit ah, hindi yung iniisip nyo na pag mataas yung social class, ganyan. Kasi gusto ko talagang mag-serve. Hindi to, syempre may mga bagay na kailangan i-consider, cost, pero hindi yun ang objective.
Mm.
Actually, sa, sa industry na to, ang daling mag-take advantage sa mga namamatayan kung gusto mo lang, di ba? Kasi hindi na nga sila makapag-isip.
Oo.
Pero hindi kasi yun yung heart ko. Sabi ko nga, ah, gusto kong ma-experience sila, yung taong may compassion talaga, na nandun, ah, parang kapamilya talaga nila.
Mm.
Pero hindi nga lang talagang totoong kapamilya, di ba, na
Mm.
At dalawa lang sila sa Pilipinas, tama ba?
nagsisilbi. Yes,
Oo.
Dalawa lang.
professionally doing this. Oo.
Oo, at, at, at tunay na serbisyo nga.
Oo. Mm.
Correct. Hindi
Oo.
Ang hirap niyan, ah.
lang siya trabaho, serbisyo.
Oo. Oo. Tsaka hindi siya business, diba?
Oo.
Kasi kung sabihin mo, o sige, dalawa lang kami nito, edi lahat kukunin ko na.
Oo, sa'yo na,
Oo, pero
Oo.
oo.
responsibilidad at serbisyo para sa mga mamamayan. Panghuli, Riva, kung sakali, saan ka nila mahanap online?
Yes, ah, meron na uh, akong Facebook page. Ang title ay Joyful Grieving. Ay, pwede sila maging joyful sa gitna ng pagdadalamhati dahil may tumutulong sa kanila at ah, makikita nila na gumagaan talaga ang lahat.
Mm. Oo.
So, pwedeng maging joyful amidst grief.
Ay.
Alright. So maraming maraming salamat uh, sa Memorial Coordinator this morning.
Thank you.
Thank you so much, Riva Galveztan. Riva, thank you.
Thank you, Migs. Thanks, Matt.